Naranasan nyo na ba yung pakiramdam na ang galit, sama ng loob, o pag-aalala ay tila lumalamon sa inyo? Yung tipong isang simpleng salita lang o isang maliit na bagay mula sa iba ay kayang sumira sa buong araw nyo. Ngayon, isipin nyo naman ang mga taong parang walang makakapagpatinag. Kalmado sila, kumpiyansa sa sarili, at matatag kahit sa gitna ng kaguluhan. Ano kaya ang sikreto nila? Hindi ito likas na talento. Ito ay isang kasanayan. At ngayon, ibabahagi namin sa inyo ang 7 paraan kung paano kontrolin ng mga malalakas na tao ang kanilang emosyon gamit ang karunungan ng mga sinaunang Stoic. Manatili kayo at matututunan nyo kung paano gawing hindi matitinag na kuta ang inyong isipan. Para maging malinaw, linawin muna natin ang isang mahalagang punto. Ang Stoicism ay hindi tungkol sa pagiging walang pakiramdam na robot. Sa katunayan, kabaligtaran ito. Ang sinaunang pilosopiyang Griego at Romano na ito, na isinabuhay ng emperador na si Marcus Aurelius at ng manunulat na si Seneca, ay nagtuturo na huwag supilin ang emosyon, kundi unawain ang pinagmulan nito. Ito ay parang isang superpower para sa inyong isipan. Naniniwala ang mga Stoic na ang ating pagdurusa ay hindi dulot ng mga pangyayari mismo, kundi ng ating paghuhusga tungkol sa mga pangyayaring ito. At ang simpleng pagkaunawang ito ay nagbabago ng lahat. Handa na ba kayo sa isang pinasimple at praktikal na pag-aaral ng Stoicism para makontrol ang inyong emosyon? Kung gayon, simulan na natin. Okay, ito ang unang paraan. Kontrolin ang makokontrol at iwanan ang hindi. Ito ang pinakamahalaga, ang mismong pundasyon ng Stoicismo. Kung ito lang ang matututunan mo, hinding-hindi na magiging pareho ang buhay mo. Ganito ito gumagana. Ang lahat ng bagay sa mundo ay nahahati sa dalawang kategorya. Una, ang mga bagay na nasa ating kapangyarihan. Pangalawa, ang mga bagay na wala tayong kontrol. Parang napakalinaw, di ba? Pero lagi nating nakakalimutan ito. Ano nga ba ang kaya nating kontrolin? Sa totoo lang, hindi gaanong marami. Ito ay ang ating sariling isip, ang ating mga pagpapasya, ang ating mga pagnanais, at ang ating mga aksyon. Ito ang ating panloob na mundo, ang ating pagpili kung paano tayo tutugon sa mga pangyayari. At iyon lang. At ano naman ang wala sa ating kontrol? Halos lahat ng iba pa. Ang panahon, ang sitwasyon ng ekonomiya, ang nakaraan, ang opinyon ng ibang tao tungkol sa iyo, ang traffic sa daan, ang resulta ng iyong mga pagsisikap.
Maaari kang magtrabaho ng masipag pero hindi makakuha ng promosyon. Maaari kang maging mabait pero may ayaw pa rin sa iyo. At ito ang punto. Lahat ng negatibong emosyon natin, galit, pagkabalisa, pagkadismaya, ay nagmumula sa pagsubok nating kontrolin ang mga bagay na hindi naman natin kayang kontrolin. Nagagalit tayo sa traffic na parang ang galit natin ang magpapaalis dito. Nag-aalala tayo sa opinyon ng ibang tao na parang kaya nating pasukin ang isip nila. Ang isang taong malakas at sumusunod sa prinsipyo ng Stoicismo ay humihinto na sa paggawa nito. Itinutuon niya ang lahat ng kanyang enerhiya at atensyon sa kung ano lang ang nasa kanyang kapangyarihan. Hindi siya nagsasayang ng kahit isang patak ng lakas sa pakikipaglaban sa mga bagay na hindi naman kayang baguhin. Malaki ang nalalaya nitong mental na resources at nagbibigay ng pambihirang kapayapaan. Ang ikalawang paraan ay maaaring mukhang kakaiba sa inyo, marahil medyo nakakatakot pa nga. Ang konsepto nito ay isipin ang pinakamasamang posibleng mangyari upang makamit ang pinakamabuting resulta. Sa Stoicism, ang makapangyarihang teknik na ito ay tinatawag na premeditatio malorum o sa madaling salita, paghahanda para sa masama. Pero huwag kayong matakot. Hindi ito panawagan sa pesimismo. Hindi ibig sabihin nito ay kailangan mong maging negatibo o magantay ng kapahamakan. Sa kabaligtaran, isa ito sa pinakamabisang kasangkapan para makamit ang kapayapaan ng isip at kumpiyansa sa sarili. Ito ay isang uri ng mental na pag-iensayo. Narito kung paano ito gumagana. Halimbawa, bukas may mahalaga kang pagpupulong. Sa halip na umasa lang sa pinakamabuti, umupo ka sandali at tahimik na isipin kung ano ang posibleng magkamali. Baka maging agresibo ang iyong kausap. Baka mawalan ka ng sasabihin. Baka tanggihan ka. Naisip mo na ang mga senaryong ito. At ano ang kasunod? Ang kasunod ay naghahanda ka. Bago pa man, iniisip mo na ang kalmadong sagot sa posibleng pagiging agresibo. Gumagawa ka ng maikling tala ng mga pangunahing argumento. Pinag-iisipan mo kung ano ang gagawin mo sakaling tanggihan ka. At ito ang kagandahan. Una, kung mayroon sa mga ito ang talagang mangyari, hindi ito magiging matinding gulat para sa iyo. Hindi ka magpapanik dahil sa isip mo ay napagdaanan mo na ang sitwasyong iyon at alam mo na kung ano ang gagawin. Ang magiging emosyonal na epekto ay lubhang mababawasan. At pangalawa, na siyang nangyayari sa karamihan ng pagkakataon.
Walang masamang nangyayari. At pagkatapos ay hindi lang ginhawa ang iyong nararamdaman, kundi tunay na kagalakan at pasasalamat. Para itong bakuna laban sa stress. Naghahanda ka sa bagyo at kapag sumikat ang araw, mas pinahahalagahan mo ito. Humihinto ka sa pagkatakot sa mga kabiguan dahil handa ka para dito. Ngayon, dumako tayo sa ikatlong paraan. Ito ay isang napakaganda at makapangyarihang mental na ehersisyo na partikular na kinagiliwan ni Emperador Marcus Aurelius. Tatawagin natin itong pananaw ng ibon. Guni-gunihin na lubos kang nadadala ng isang problema. Maaring ito ay hinanakit, galit, o pagkabahala. Pakiramdam mo ay napakalaki nito. Sumasakop sa buong isip mo at parang sentro ng universo. Sa sandaling iyon, gawin ang isang simpleng bagay. Ipikit ang iyong mga mata at sa isip mo, lumayo ka. Una, isipin ang iyong sarili sa silid na kinaroroonan mo. Pagkatapos, sa iyong isip ay umangat ka pa at tanawin ang iyong bahay, ang iyong kalsada. Mas mataas pa. Naroon na ang iyong purok, ang buong lungsod mo. Magpatuloy sa pag-angat. Naroon ang iyong bansa sa mapa ng kontinente. At narito na ang buong planeta nating daigdig. Isang maliit, asul at puting bola na nag-iisang lumulutang sa tahimik na kadiliman ng kalawakan. Ngayon, habang nakatingin sa maliit na planetang ito mula sa itaas, subukang hanapin ang iyong sarili rito. Subukang hanapin ang iyong problema. Ano ang nangyari rito? Hindi ito nawala, ngunit ang laki nito ay lubos na nagbago. Hindi ba? Sa harap ng walang hanggang kalawakan at espasyo, naging isang mikroskopikong butil ng buhangin lamang ito. Ang ehersisyong ito ay hindi direktang lumulutas ng problema, ngunit may ginagawa itong mas mahalaga. Agad ka nitong iniaahon mula sa emosyonal na pagkakagulo at nagbibigay ng pananaw. Ipinapakita nito kung gaano kaliit at panandalian ang marami sa ating mga nararanasan. Hindi ito paraan upang baliwalain ang iyong nararamdaman. Ito ay paraan upang ibalik ang tamang proporsyon sa mga ito at hindi hayaang magmukhang katapusan ng mundo ang isang maliit na problema. Ang ikaapat na paraan ay isang napakapersonal at makapangyarihang gawi. Ito ay ang pakikipag-usap sa sarili tuwing gabi.
Isinulat ng dakilang Stoikong si Seneca na hindi siya natutulog nang hindi muna masusing sinusuri ang nakaraang araw. Hindi ito nangangahulugang kailangan mong husgahan o sisihin ang sarili mo sa iyong mga pagkakamali. Hindi kailanman. Sa halip, ito ay parang isang walang kinikilingang pagsusuri ng pangyayari na ginagawa ng isang matalinong pinuno kasama ang pinakamahalaga niyang tauhan, ang sarili niya. Tuwing gabi, bago matulog, maglaan ka ng ilang minuto ng katahimikan para tanungin ang sarili mo ng ilang simpleng katanungan. Ano ang nakapagpalabas sa akin sa aking balanse ngayon? Ano ang nagpagalit, nagpalungkot, o nagpatakot sa akin? Bakit ito nangyari? Ang reaksyon ko ba ay makatwiran at nakatulong? At paano ako mas makakatugon sa ibang paraan ng mas matalino? Sa kabilang banda, mahalaga ring bigyang pansin ang mga tagumpay. Sa anong pagkakataon ako nagpakita ng pagtitimpi ngayon? Saan ako kumilos ng tama at ayon sa aking konsensya? Ang layunin ng ehersisyong ito ay hindi ang pagpaparusa sa sarili, kundi ang pagtuklas sa sarili. Sa modernong panahon, ito ay maaaring tawaging pagsusulat ng journal ng kamalayan. Kapag araw-araw mong sinusuri ang iyong mga reaksyon, magsisimula kang makakita ng mga patterns. Mas malinaw mong mauunawaan ang iyong mga trigger, ang mga pindutan na pinipindot ng mga pangyayari o ng ibang tao. At kapag naging mulat ka na sa mga ito, hindi ka na magiging puppet ng iyong mga emosyon. Magkakaroon ka ng pagkakataong gumawa ng sinadya at matalinong pagpili sa susunod, sa halip na umaksyon ng automatiko. Ang ikalimang paraan ay medyo madilim pakinggan, pero marahil ito ang pinakamabisang paraan para tama ang pagtatakda ng mga prioridad. Tinawag ito ng mga Stoic na memento mori, na sa Latin ay nangangahulugang tandaan ang kamatayan. Muli, hindi ito tungkol sa pagkalugmok sa depression dahil sa pagkatanto na may hangganan ng buhay. Sa katunayan, kabaligtaran ang ibig sabihin. Ito ang pinakamabisang panala na agaran kang tutulungang ihiwalay ang mahalaga sa hindi gaanong importante. Ito ay paalala na may hangganan ang ating oras dito sa mundong ito. At bawat minutong ginugol sa walang saysay na galit, maliit na sama ng loob, o walang kabuluhang pag-aalala ay isang minutong ninakaw mula sa iyong nag-iisa at mahalagang buhay.
Kapag may sumingit sa iyo sa kalsada at halos sumabog ka na sa galit, tanungin mo lang ang sarili mo, sa pag-alala na may hangganan ang buhay ko, gusto ko bang gugulin ang minutong ito sa pagwawala dahil sa isang estranghero na hindi ko na muling makikita? Kapag nag-aalala ka dahil sa kritisismo o chismis, tanungin mo ang sarili mo, pagkalipas ba ng isang taon, 5 taon, o sa pagtatapos ng buhay ko, magkakaroon pa ba ito ng anumang kahulugan? Ang sagot ay halos palaging hindi. Ang Memento Mori ay hindi tungkol sa takot. Ito ay tungkol sa pagpapahalaga. Ang pag-unawa na tayo ay mortal ang nagtutulak sa atin na tunay na pahalagahan ang buhay. Ito ay nakakatulong sa atin na magtuon sa kung ano ang tunay na mahalaga sa ating mga mahal sa buhay, sa ating tunay na mga layunin, at sa pagiging mabuting tao sa bawat sandali. Ito ang pinakamabisang paraan para hindi na ipagpabukas pa ang buhay at simulan ang pamumuhay ng may kamalayan sa bawat sandali. At dito nakatago ang pinakamahalaga at marahil nakakagulat na sikreto ng Stoicism na nagbubuklod sa lahat ng mga pamamaraang ito. Marami ang nag-iisip na ang pagkontrol sa emosyon ay tungkol sa pagsupil, sa pagiging parang bato at walang damdamin. Pero kalokohan yan. Ang tunay na lakas ng mga Stoic ay hindi ang kawalan ng emosyon. Ito ay kalayaan, kalayaang pumili. Sa pagitan ng isang pangyayari at ng iyong reaksyon dito, may isang maliit na agwat, isang sandaling paghinto. At sa paghinto na iyon, nakasalalay ang lahat ng iyong lakas. Hindi mo kontrolado ang pagiging bastos ng kahera, ang hindi makatarungang kritisismo ng iyong boss, o ang ulan na sumira sa iyong plano. Ngunit ikaw at ikaw lang ang makakakontrol sa mangyayari sa isip mo pagkatapos niyan. Magpapadala ka ba sa galit at masisira ang araw mo? O hihinga ka ng malalim, ngingiti, at magpapasya na ang maliit na bagay na iyon ay hindi sulit sa iyong kapayapaan ng kalooban? Ito ang susi. Ang lakas ay hindi ang kawalan ng pakiramdam. Ang lakas ay ang maramdaman ng lahat, pero piliin kung paano ka tutugon. Sa huli, lahat ng pitong pamamaraang ito ay patungo sa iisang bagay, sa kamalayan at panloob na kalayaan. Ang pagkontrol sa emosyon ay hindi pagsupil, kundi isang mulat na pagpili. Ito ay isang kasanayan na pwede at dapat sanayin araw-araw.
Salamat sa panonood ng video na ito hanggang dulo. Kung naging kapaki-pakinabang ito para sa iyo, pindutin ang like at mag-subscribe sa channel para hindi mo mapalampas ang mga bagong episode tungkol sa praktikal na pilosopiya para sa modernong buhay. Ngayon, may tanong ako sa iyo. Isulat sa comments alin sa pitong paraan ang sa tingin mo ay pinakamalapit at pinakaakma sa iyong buhay. Gusto naming malaman ang iyong opinyon.